So ayun, what's up? Bali, nakain kami dito sa Unli one ninety-nine ng uh, Korean Unlimited. Dito lang to sa Labayani papuntang uh, uh, S M Fairview. Bali, ang sasakyan nyo, uh, kapag galing kayo ng uh, uh, G M A or Commonwealth, sakay kayo ng uh, papuntang S M Fairview, tapos uh, baba kayo dito sa Korean one ninety-nine Labayani. Ayan o. Marami sila ditong uh, menu. Unlimited yung uh, uh, pagkain nila sa halagang one hundred ninety-nine. Bali, uh, nakapila kami kasi ano, maraming customer. Sunday kasi ngayon. Antayin namin na tawagin yung number namin, tapos uh, papasok na kami. Ayan o, haba ng pila. Nasa loob, daming tao. So ayun, mamaya pag nakapasok na kami, papakita ko sa inyo yung mga menu.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.